Ito na nga yung unang sahod natin sa YouTube.
What?
So ito na yung sasakyan na binili ko. And what's up, what's up na naman sa inyo mga kabangaw. Oh, what's up mga tropang bangaw, mga kabangaw. So nakita niyo naman kung ano yung mangyayari dito sa thumbnails. Kaya hanggang sa muli, hanggang sa susunod na thumbnails.
Palagay ko taka sa mental hospital itong lukan-lukan to, ha?
Hindi nga, ito nga, ito na nga yung unang sahod natin sa YouTube.
What?
So ito na yung sasakyan na binili ko. So ito yung katas ng YouTube.
Puta Brad, ganun ka kayaman!
So pupuntahan na natin kung totoo nga ba na may sahod ako sa YouTube. Baka budol-budol na naman, no? Kaya check namin ngayong araw na to kung meron ng sahod, kung meron na talaga akong sahod sa YouTube, no? So ito yung nakalagay sa Google AdSense ko, parang eighteen K, pero hindi ko alam kung kung yan talaga yung makukuha ko. So i-check na lang natin. So ito na yung dalawang taong, dalawang taon na ba ako sa YouTube?
Yata.
Oh, parang ganun. Dalawang taong pinaghirapan ko. So sa loob ng dalawang taon na ito na yung unang-unang sahod ko. Bakit? Bakit? Bakit may bombero?
White one.
<laughs>
Fire truck.
Bakit may fire truck? So bakit dalawang taon tapos ngayon lang ako sumahod? Napakasimple. Dahil wala namang <laughs> kwenta yung mga video ko. <laughs> Yan, tama kaya. Dalawang taon, tapos ito yung ito, ito na yung pinakaunang-una kong sahod sa loob ng dalawang taon. Dahil hindi naman ako ganun kapopular, gwapo lang.
Eh ngayong gwapo na ako, kaya ito nang mukha ko.
Matagal tayong magkaroon ng ano, ng sahod.
Ah.
Hindi lang naman porket nag-YouTube ka, eh sasahod ka na. So may mga requirements naman yan. Tulad ng magpa-monetize. Kailangan mo pa magpa-monetize. Kailangan mo pa ng one thousand subscriber, tapos four thousand hours bago ka ma-monetize. Para ka ma-monetize. So doon na magsisimula yung, yung revenue mo. Kung mag-uumpisa kayo ng YouTube, eh, katulad nito, sa ganito lang din ako nag-umpisa sa YouTube kasi naka, nakapanood ako ng yung taong sumweldo sa YouTube. Ang sabi lang, eh, paano kumita sa YouTube? Napakasimple. Gumawa ng <clears throat> gumawa ng YouTube account, mag-upload ng video, and voila, may kita ka na, may sweldo ka na sa YouTube.
You.
Binobola mo ko, tarantado ka.
Sana ganun kadali. Kaya nag-YouTube ako, nabudol ako dahil sa ganung video. Kung tatanungin nyo, madali bang mag-YouTube? Madali bang magkapera? Para sa akin, eh, hindi, hindi, hindi. Hindi ganun kadali.
Paano masabi?
Lalo na kung hindi ka naman kilala, tapos yung content mo, eh wala namang laman, wala namang papulutan ng aral, at hindi naman magagamit pang araw-araw, di ba?
So yun, hindi ganun kadali mag-YouTube. Kaya inabot ako ng dalawang taon.
Pakialam ko.
Tsaka kaya ako binidyo to, eh hindi ko na alam kung kailan ulit ako sasahod. Kasi kung makikita nyo sa YouTube ko, eh onti lang naman yung views ko, no? Kaya lang naman ako nagkaroon ng revenue, may isa akong video na yung bumili ng, ng motor. So yun yung nagpa-monetize sa akin. So umabot siya ng twelve K. Ngayon parang twenty-four K views na. Yun yung nagpa-monetize sa akin. So isang video lang kailangan para ma-monetize ka. Yun yung nagpa-monetize sa akin. Kaya maraming, maraming maraming salamat sa video niyan. Tapos na-monetize na ako, eh maliit lang naman yung nag-view sa akin, maliit lang naman yung nanonood sa akin. So hindi ganun kadali pala kumita. Nung ko na-realize na may revenue ka na, may, may ads ka na. Uy, pera na yun.
Sisingilin na naman ako noon.
Pag-check ko ng isang buwan, ayun, wala. Ang pumapasok lang, ang hirap pang makabuo ng one dollar. Pero bago ka makasahod sa YouTube, syempre kailangan mo nga pala ng mabuo mo yung one hundred dollar bago ka makasahod buwan-buwan. So sa, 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 sa siste ko ngayon, ang kalagayan ko ngayon, eh hindi ko kayang bumuo ng one hundred dollar kada buwan. Kaya lang naman ako may sahod dahil na-late na yung pagdala ng pin, na-monetize na ako matagal na, so naipon na naipon yung, yung sweldo ko. So kaya yung ganyan yung sweldo ko, hindi ko alam kung makukuha ko lang. Kung makukuha ko ng ganyan, syempre may mga tax-tax pa yan or something. So hindi ko alam kasi first time ko lang kumuha ng sweldo sa YouTube, no? Hindi ko siya pinadaan sa, sa Western kasi madalas yung iba sa Western kinukuha. Ginawa ko, eh, niretso ko na sa bangko. Kaya ngayon, check ko kung pumasok ba o hindi. So kung pumasok, eh, goods. Kung hindi naman, eh, goods din. No? Goods, ah. So tingnan natin kung pumasok. Kung meron na talaga, kung legit na ba na may, na meron tayong sweldo sa YouTube, no?
One eternity later.
Oh, mga tropang bangaw, eto na! Woo! Woo! So ito na yon. Ito na ang laman ng sobre. Ang unang sahod ni Mole of Asia, no? So ito na siya. So tingnan natin kung magkano. Actually, ano siya, mabilis lang kasi yung pin ko, pinasok ko ng two, December two. Tapos ayon sa aking passbook, eh December four, eh may pumasok na pera. So ito na siya.
Dalian nyo!
Dan dararan, daran! Uy, sarap.
Baby, go!
So ito yung unang sahod ni Mole of Asia.
Camera.
So tingnan natin, silipin natin kung magkano. So ito yung nakalagay sa Google AdSense ko. Ito, din, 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 lalagay ko lang dyan. Bilangin mo.
Uh, three hundred.
Wow, three hundred. Wow. three hundred.
one thousand.
one thousand.
two thousand.
two thousand.
three thousand.
Wow, three thousand.
four thousand.
Oy, four thousand.
five thousand.
Oy, five thousand.
five hundred.
Ayun na yun.
Yes, sobre.
five, magkano to? five eight?
Yes.
YouTube, akala ko yung gano'n nandito. seventeen. <laughs> Pero syempre, maraming maraming salamat. Ewan ko bakit yan yung pumasok. five, five eight. Eh, sa mga marunong dyan, eh, comment down below. Bakit di pumasok yung, ayun, yung seventeen. Pero, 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 eh, maraming maraming salamat na, di ba? Syempre, maraming maraming salamat sa YouTube dahil nabigyan tayo ng ganyan kahit papano.
Pwede na!
May mga video ko naman, eh, wala namang kakwenta-kwenta.
Napakasagwang tingnan!
Ang mahalaga, eh, nasweldo tayo, no? So, malaking achievement na sa akin to sa pag-YouTube dahil wala naman akong balak ma-monetize.
Hindi yan napupulot ang five eight.
Dahil sumuko na nga ako, hindi ko na siya trip ma-monetize, hindi ko na rin hinahangad na magkasahod ako. Pero anong nangyari, eh, na-monetize ako kusa dahil sa isang video nga, yun nga, yung, yung bumili kami ni tatay ng motor. So ginawa ko, tinuloy-tuloy ko na lang. Tapos hindi na ako naghahangad ng, ng sumahod pa dahil alam ko naman yung mga video ko, eh, hindi naman ganun ka ganda, hindi naman ganun katindi, hindi naman ganun ka maraming nanonood. Hanggang eh, may isang YouTuber na nakasulubong sa daan, eh maraming maraming salamat sa iyo, Motodeck. Doon, doon medyo umangat yung revenue ko, eh maraming maraming salamat sa iyo. Trupa. Trupa. So ano siya, ang, ang bilis lumaki ng, ng revenue ko nung time na yon. Kaya maraming maraming salamat, Sir Motodeck. Ayan. Hanggang sa muli, makita ulit tayo sa daan. Maraming maraming salamat dahil hindi na pupulot yung five thousand, five, five eight na yan. Eh, malaki na, malaking bagay na sa akin yan.
Kahit anong lakad. Kahit anong lakad mo.
Napaka, napakalaking ano na yan, achievement na sa akin yan sa pag-YouTube, no? Sa mga nag-gusto mag-YouTube dyan, sa gusto magsimula, aminin ko na sa inyo, hindi ganun kadali mag-YouTube. Lalo na kung iisipin mo ay pera. Kaya ka nag-YouTube ay pera. Hindi ganun. Hindi ganun po ang YouTube, no? Katulad ko, nag-YouTube ako dahil napanood ko sina Kong, sina Doggy, ganun-ganun lang pala, tapos ang laki ng kita. So hindi sila, hindi siya ganun.
Sit down na muna dito.
Kaya sa mga gustong, kaya sa mga, Kaya sa mga gusto magsimula ng YouTube, eh, hindi po ganon.
Oo, sit down na muna dito. Po.
Kailangan nyong maghirap, gumawa ng sarili nyong pangalan, eh, mahirap talaga. Kung artista ka, eh, napakadali lang kasi may ano ka na eh. May mga fans ka na. So pag nag-YouTube ka, lilipat lang naman sa YouTube yon. Ganun lang naman kasimple yon. Pero kung simpleng nilalang ka lang, eh, tapos wala pang maisip na magandang concept, eh, hindi ganun kadali.
Alisan ko, alisan ko, alisan.
Tsaka kung gagawa ka tayo ng YouTube, sana may kabuluhan. Wag puro garbage collector, no? Sobrang dami ng garbage collector na dito ngayon sa YouTube. So isa na ako doon. <laughs> Sana may kabuluhan ang paggagawa natin YouTube, no? May katuturan, may matututunan ng mga bata at sa mga susunod na henerasyon. At sa mga nanonood, eh may matutunan. Yun lang naman po, no? Tsaka sa mga nag-YouTube na kagaya ko sa small YouTuber, eh dire-diretso lang. Kasi pag tinignan mo yung views, tinignan mo yung salary mo, wala kang gana eh, no? Pero kung trip mo lang, kung trip mo lang ibamahagi ang iyong gawa, eh, go lang, di ba? Yun lang naman eh. Ayun, maraming maraming salamat, di ba? Kahit papaano, nagkasweldo ko, five eight. Not bad sa isang YouTuber. Sa dalawang taon kong pag-YouTube, five eight eh, napakalaking, napakalaking achievement ko na tong five eight. So yun lang. Hanggang sa susunod na video. Kung sana natuwa kayo sa video to, sana na may natutunan kayo sa video to. Hanggang sa muli mga tropang bangaw. Kung umabot ka dito, eh, huwag kalimutan mag-like, comment, and subscribe hanggang sa susunod na biyahe ng buhay, hanggang sa susunod na pasada. Mamasada ba ako ngayon? Hindi pala. Hanggang sa susunod na video. Bounce mga tropang bangaw. Peace. Ay. Peace. Bounce. Uy!